Good morning mga lods. Ah, tayo po ay mag ano, ah, manguha ng paltat at tilapia kasi wala na pong tubig oh. Ang tilapia, lalaki pa oh. Ay pa oh. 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 Mas puno na 'yon. Ayun oh. Hmm. So, sa gilid oh.
Puno na.
Dito, dito na naman, dito na naman. Akin na nga, akin na nga yan. Puno na.
Nang hawan o okay sa tilapia.
Be. Dali.
Yeah.
Sos, ayun oh. Oh. Tumalo na. Ayun mo guys, ang dami. Oh. Puno po yung balde.
Kailangan buhi ba?
Hmm. Ibutang yung planggana dako na. Mm. Oh, ito oh. Ayun oh, malaki oh. Umahon na. Uy. Grabe. Tsaka sir oh. <laughs> Puta, ang bilis mo.
Yeah.
Ay, sis.
Tangina, kanina pa ako natusok eh.
Oo, oh, siyempre, mag-ingat ka. Ay, may mga tinik yan. Lalo na kung paltat. Tilapia pa nga yan, tinik ka na. Hindi lang guys sa dalawang balde to. Baka limang balde pa to. Oh, tingnan mo. Doon mo ilagay sa ano. Doon, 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 doon. Diyan, diyan. Hmm.
<laughs>
Grabe. Ang laki.
three fifty.
Pakita mo nga. Paltat aw kuan.
Haluan.
Dalag. Nawala.
Oh,
Oh. Gasper. Tayo na. Dulas.
braso na ne.
Ha?
Braso ko na.
Oh.
Malaki pa to sa braso ko.
Ayun pa tilapia oh, kunin mo. Ayun oh. Ayun oh. Ay.
Di ba siya rin ko kanina di kita ko. Abot.
Ay tilapia.
Ayan guys, ang grabe, sobrang laki. Oh.
Ay, talikod mo.
Kami lagi ko ang gihimo ra ba? Siyang tambalan man noon ilang gipaduol.
Dali. Ito ba oh, dang. Kulang ni balde na to.
Oh, sa try tubig.
Oh, grabe oh. Wala na, ubos na yung tubig, dandahan na siyang bumaba. J R. Dandahan na bumaba rito. Oh. Baka maputol, J R. Ha?
Likod lang yun.
Sus. Ano yan? Diyan muna sana sa balding malaki oh. Oh. Suksok mas lapok.
Tilapia dia. Tilapia.
Kyo, kyo, kyo. Kuha mo kyo. Kuha sudanan, kuha ko sudanan dito kyo. Ha? Di ka nang kuha ko balde. Ha? Oh.
Yatag nila.
Mo.
Oh, yan na ba? Oh. Ako yung nakaimbento na.
Sus, ah, sim simple uh, ihatag ni J R.
Ay, na.
Oh. Kaya na.
Dali ra dakpon.
Okay guys, sus.
Mo na kamot sa
Puno na yung balde, J R.
yan na. Oh.
Pe, pero wala pang ano ha, wala pang paltat. Sa putik, kabaon yan. Kadto dito kyo, ang naghana dito kyo. Sus, ang lalaki na ng tilapia oh, ang dami. Wala pang paltat nito. Tilapia pa lahat nahuli natin ano. Ano na paltat? Hmm. Ayan guys oh. Patay na yan. Kahit sa ulo mo hawakan, wala namang problema yan. Patay na eh. Kyo. Bantayan mo baka madala sa balde ah. Bantayan mo baka madala sa balde, sayang din.
Kasi rin din eh, kasi.
Grabe doon oh, magalaw oh. Nandoon yung bahay nila. Pangpulutin ko na lang to. Pangpulutin ko na lang to. Oh, tingnan mo mga guys oh. Tingnan mo tilapia to. Ang putis.
Guys, nakabuhi guys.
Kabuhi guys. Oh.
Pwede ko anad guys.
Di.
Bong yung cellphone guys, tablado tayo.
Di. Ang grabe laki oh. Di ma di mo mahawakan eh.
Oh, ya.
Ayan na.
Ano?
Mm.
Mhm. Yan guys, oh. Oh.
Hadang meron.
Ah. Ayan oh.
Laki na.
Puta na.
Oh, laki lagi.
Sus, God, God, God guys. Oh. Ano, ano kalaki yan? Aran dako akyo.
Kita ko na ko.
Tanok na.
Oh. Ayan, oh, Casper kanunay kasama. Mm, sus.
Kahaon.
Dia oy lagay da, butang dia. Dai daghan na dia oh kana. Hmm.
Sipad ka.
Ano? Baka isa lang din. Ha? Hmm.
Hindi ko na pinipersa, yun know?
Hmm, tatlo. Patikin, patikin mo. Ano na paltas oh. Oh. Tapos na po.
Ay, magtrabaho ba ka mga lana?